Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have the Fates. Meron tayo ditong deep knowing. Meron tayo ditong yang. Yan. So, ma- malakas yung energy mo ngayon, air signs. Mas naiintindihan mo kasi kung ano ba yung nangyayari sa life mo. Kung struggle man yung nangyayari sa life mo or good things, uh, ano ba, mga magagandang bagay yung nangyayari, naiintindihan mo yan and naa-appreciate mo kasi. Yan. And sinusulit mo, 'di ba? Kunwari, masaya tayo ngayon, hindi naman yan panghabang buhay. Malungkot tayo ngayon, may mga struggles tayo, hindi rin naman yan panghabang buhay. Naiintindihan mo yon, air signs. Kaya, kung meron ka mang problema, mas natatapos mo. Mas nasusolusyonan mo siya ng mas maaga. So, yung problema, hindi na siya lumalaki. Tignan natin, ano pa ang mensahe for you? What is the Fates Spirit Guide ngayong araw? Ano pa po ang mensahe natin for air signs? Ace of Cups. So, medyo emotional or moody yung iba sa inyo ngayong araw na ito. And also, may good news din po kayo na marireceive. Ayan. So, kaya yung iba sa inyo, pwedeng teary-eyed kayo ngayong araw na ito. So, tears of joy yung mararamdaman ng iba sa inyo. Meron tayo ditong the world. May celebration tayo dito. So, pwedeng may anniversary, merong ikakasal ngayong araw. Happy anniversary and congratulations po. Best wishes para sa mga ikakasal. Tignan natin. Spirit guide, ano pa ang mensahe natin? We have King of Cups. Yan, mas connected kay, mas connected ka nga talaga, air sign, sa nararamdaman mo. Sabihin natin yung iba sa inyo. Ah, ano kayo ngayon? Emotional kayo. Naiintindihan nyo kung ba't kayo emotional ngayon. Or ano, uh, naiintindihan mo yung person mo. Bakit siya tahimik ngayon? Yan. What is yang energy? Eight of Cups. Ayan. Ano to? Masculinity. Lakas ng loob. So, malakas yung loob mo ngayon, air signs, na ano, na umalis sa isang sitwasyon na hindi na po nagre-resonate sa'yo. May mga decisions ka na ikaw lang yung makakaintindi talaga ngayong araw. And uh, that's fine. Hindi mo naman kailangan ipaliwanag sa ibang tao yung mga decisions mo. Mm-mm. Kasi para naman sa'yo yun. Tsaka kahit ipaliwanag mo sa kanila, hindi ka nila maiintindihan. So may mga bagay dito na dapat talaga is i-keep mo muna sa sarili mo, air signs. Kuha pa tayo ng isa pang cards. We have the Chariot. So may success na paparating sa'yo dito. Mangyayari lang yung success na to kapag pinagtuunan mo talaga siya ng pansin, naging courageous ka, ayan, at anuhan mo siya, uh, Sundan mo siya, air signs. I mean, wala ka namang susundan na ibang tao. Kung hindi, uh, parang ano ba, sundin mo pala. Sundin mo yung nilalaman ng puso mo at saka yung alam mong makakabuti para sa'yo. Tignan natin ano pa ang mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin kay air signs. Mensahe pa po natin kay air signs, spirit guide. Air signs. Air signs. Gemini, Libra, Aquarius. Pagdating sa trabaho, we have ancestor guides. Okay, yung iba po sa inyo is pwedeng pagdating sa family ninyo, air signs, hindi lang ikaw yung nandyan sa ganyang trabaho. Pwedeng may mga kamag-anak ka or could be sa family, immediate family mo. Nanay, tatay mo, ganyan, mga kapatid mo. Pwedeng same kayo ng mga trabaho. Ayan po. So, pwede rin yung iba sa inyo is nung past life mo, yan na yung trabaho mo. Okay? At ngayon, yan pa rin yung trabaho mo kasi meron kang hindi natapos na lessons before. We have union, integration. So, okay. Meron dito, pwedeng ang tagal-tagal nyo na dyan sa trabaho. So, ang dami nyo nang nalaman, ang dami nyo nang natutunan, air signs. Meron dito, mag-upgrade po yung inyong position. Okay, so, ano ba yan? Uh, mayroong promotion. Mapopromote yung iba sa inyo dito. So, very unexpected and uh, unexpected but timely yung, uh, yung promotion na magaganap sa'yo dito. Yung iba naman po, kung naghahanap kayo ng work, ayan. So, meron dito is ma- makaka-appreciate po talaga sa inyo. Parang wala na masyadong tanong, tatanggapin kayo. Ma-hired yung iba sa inyo. Air signs. Tignan natin. So, naniniwala sa capabilities mo. Tignan naman po natin pagdating sa business. We have masculine. So, ang daming masculine energy dito. Siguro tumatapang na talaga kayo, air signs. Okay, mas pinaglalaban nyo na yung sarili ninyo. Mas pinaglalaban nyo na yung gusto ninyo. Yan. Parang wala na bang makakapigil sa inyo? Tignan po natin. So, pwede ngayon, pagdating sa business, ang dami-daming binubuhat. Ano ba, air signs? Oo, parang yung mga, sabihin natin, yung mga gawain ng lalaki. Yan, yan yung mga ginagawa ninyo, air signs ngayon. Pagbubuhat, paglilinis, ayan. So, pwede rin all around ka dito sa business mo. So, kasi iba sa inyo, pwedeng small business po yan. So, wala naman kayong pambayad sa tao. Kaya, tiyaga muna talaga. Ayan. Tsaka gusto mo rin kasi inaalam mo kung ano ba yung nangyayari sa business mo. So, yung iba sa inyo po, pwede na malaki na yung business ninyo, may mga tauhan na kayo, pero hands-on pa rin kayo. Meron tayo ditong avoidance, stalemate. Pagdating ito sa finances mo. Air signs, ano ba yung iniiwasan mo regarding your finances? Okay. Meron kang iniiwasan dito, oh. So, some of you are not happy the way na, ano ba, the way na ginagastos mo yung pera mo. Hmm. Autumn. So, may harvest dito. Pero, feeling mo, wala kang kinita. Feeling mo, hindi mo na feel talaga yung pera mo. Control. So, need mong kontrolin yung paggastos. Kasi air signs, ang mangyayari, paulit-ulit lang po. Magiging routine lang yan. Hindi ko alam kung ano yung nangyayari sa money mo. Pero kung ano man tong nararamdaman mo, magtatagal to kapag hindi mo kinontrol, hindi mo binago yung taktika mo pagdating sa finances mo. Tignan po natin. So, ano ba yung pwede mong baguhin regarding your finances? Baguhin mo na siya ngayon. I mean, hindi naman agad-agad. Siyempre, pag-aralan mo pa rin. Pagdating sa love life, we have toxicity. So, may patterns tayo dito. So, may paulit-ulit talaga dito. Inner child, ayun. So, it's, it's pwedeng ikaw to, air signs, pwedeng person mo. So, bakit paulit-ulit nangyayari to sa relationship? Kasi po, hindi, oo, hindi naiintindihan ng person mo yung sarili niya. Meron siya mga traumas. Ayaw niyang i-heal yon or hindi pa siya ready. We have sun, strength, empowerment. Ang kailangan po ng taong to is pang-unawa. Pero minsan kasi, yung pang-unawa natin, air signs, nagiging ano siya, tinotolerate, parang tinotolerate natin yung behavior ng isang tao, yung ginagawa niya. Siguro intindihin mo siya, pero dumistansya ka dun sa tao na yun. Kasi kapag hindi, lalamunin ka niyan. Ang mangyayari, even ikaw magiging toxic ka rin. Na hindi mo na alam kung paano ba i-distinguish, toxic ka ba or hindi. Natutulungan mo ba siya or hindi? So, kailangan, yun, yung iba sa inyo, need nyong dumistansya pagdating dito sa taong ito. Yung iba sa inyo, nahihirapan kayo kasi pwede pong may mga anak kayo ng taong ito. Mm-mm. Meron tayong party. Ayan. So, yung taong to, hindi pa talaga siya matured. So, meron talaga siyang kailangan ito. Pwede po na may mga tao talaga outside your marriage, outside your relationship na malaki yung uh, impact dito sa relationship. Kaya siya nasisira, kaya lalong gumugulo, air signs. Ang lucky numbers mo po ay seventeen, forty-three, and number one. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe for you. Meron tayo ditong compassion. Mula ito kay Archangel Zadkiel. Soften your heart with respect to this situation and all the people involved, including yourself. Ayan. So, wag lang laging ibang tao yung isipin mo, air signs. Isipin mo rin yung nararamdaman mo. Importante din po yan para mas makapagbigay ka pa ng, ano, ng compassion sa ibang tao. Tignan natin ano pa po ang mensahe for you.
The snake. Okay, so pwedeng, hindi ko alam kung may, kayo ba yung third party or may third party talaga dito sa relationship ninyo, air signs. Yun kasi yung lumalabas na energy. So, ingat daw kayo. Yung iba naman sa inyo, hindi to about sa third party or what. Pero mag-ingat kayo sa mga taong kinakaibigan ninyo or kinakaibigan kayo, air signs. Ayan po. So, ayan lang. Ingat po kayo always. Ang lucky color mo is blue, air signs. And also, orange, orange, and yellow. Ingat po kayo always. Bye-bye!